Bilas, ito ang nanay ko. Bungal na, bungal. Wala nang ipin yan. Ito naman, Pot, si Mimi. Oh, yan na si Mimi, Pot. Dalaga na rin. Asan na ba? Ito naman si Kayla Bot. Ah, si Kayla Bot, oh. Ito si Chets. Oh, yan si Chets, oh. Oh. Oh, parang drumstick ang mga paa niyan, Bilas. Parang drumstick. Eh, ala, Chong, eh, paspasam, ah. Yang ito, tatata, saka lang. Kung may video ka, saka ka lang mo lang bibilisan, eh. Wala yung iba pa, Bilas, eh, nandun. Nasa, kwan sila. Nasa tabi ng kalsada sa irigasyon. Yapay, Klein. Eh? <laughs> Inya ko datoy panagngungo maon. Gutom, Bilas, oh, gutom. Ini, nagmadi ni. Manen, isu manen. Tadi naggapu aja balay ina, nga nagawid nga sigaw, nagtambak pa nanda Pijong. Pero kano sangi nanda ti lungat.
May kabalay may. Apay binaok da ka, kuna. Haan, kunana. Ania ngay ngarud, inungtan na kami tatang mo. Pinapanan na ngay ngarud. Ania ngay ngarud, sangi ka. Napan di
Wala na. Bilas, tapos na ang foods. Okay na yan.